Magtapon muna tayo ng mga basura. Tingnan nyo tong lagayan natin ng bike. Tinumba na naman ng mga bata. Eh, ay, nako, grabing bigat. Yun, hindi ko kaya yung isang yun. Si Kapapa na. So, nandito tayo sa bundok at i-check natin yung ating mga potato. Kung ano ba siya. Kung sumibol. Ha, masukal. Hello mga kamama. Eh, tayo, may dala tayong timba. Titingnan natin kung bumunga yung ating potato. Kung nagkalaman. Daming tapak ng deer, oh. Yan, oh. Naglalakad dito ang deer pag gabi. Dito sa kalawakan na to. Kaya minsan, tumatawid sila sa highway. Pag madilim, mahirap. Yung pag mabibilis ang patakbo ng sasakyan. Kakapagod. Meron o namatay? Hindi, sa linya na yan. Siyempre sa ilalim niyan meron. Ayun. <laughs> Merong maliliit mga kamama. Sayang. Ay naku, ang lambot.
Hindi ah.
Ayun. Maliliit. Ayusin mo hukay, baka meron naman. Sayang. Naku nga. <laughs> Dito?
Wala na.
Ayun. <laughs> Ay, nako, walang sumibol. Hindi maganda ang sibol. Eh, hindi maganda ang sibol. Ang liliit. Ah!
Parang hindi nakagalaw ng ano.
Ha? Hindi lumaki kasi hindi nga masyadong na ano, na yan pa, ayan.
Yan ano.
Ayan.
Ang liliit. Yung iba'y ano, nahinog. Malambot ang liliit. Ano meron dyan? Wala. Nako, ayun, may bubugrit. Yung iba'y malambot, siguro dahil malamig. Pare, matigas. Ito, kaya mo lang din yan. Ayun. Meron naman. Ayun yun, matatabunan. Meron pa sa ilalim eh. Na! Sabi ko sa'yo eh.
Hindi sa dulo.
Eh pala eh. Nawala na kasi kamama yung puno kasi natunaw na. Nawala sa isip ko kasi na may tanim nga pala ako dito sa gubat. Ngayon ko lang naalala, nag-snow na nung isang araw. Ayun, nahulog pa. Nag-snow na nung isang araw. Nawala sa isip ko, may tanim nga pala ako dito. Ay, hindi naman sila lumaki dahil
Yan, medyo malaki.
hindi nga, ano, may malaki dyan.
Yan.
Hindi masyadong umulan ng maganda eh. Ngayong taon. Ayun, medyo malaki naman to. Ayun oh. Ayun. Ayun, malaki-laki. Ito, malalaki ang iba. Aray ko. Sandali lang. Aray ko. Ayun pa pala. Laki pa pala.
Lambot.
May malambot ka. Basta pupunta dyan, malaki-laki ah.
Frost.
Ayan oh.
Yan, frost.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, tinabunan mo.
Ito.
Nasaan yung malaki?
Ayun, ito.
Yan lang. Ayun, tinatabunan mo eh. Aray ko, wala tayong gloves. Yeah. Ayun, parang Ano na yata yan? Yung mga silit. Hindi na yan potato. So ito lang yung nakita natin. Tingnan nga natin yung kalabasa kung may bubot. Meron din tayong kalabasa dito eh.
Kamatis, wala na.
Wala na yan. Yung kalabasa, wala bang nabuhay? Ay, alam mo, parang kinain yata ng ano. O, wala eh. Nawala. Namatay na lahat. Baka kinain ng ano, may bunga kaya yun?
Ayun, bunga.
Nasaan?
Ayan.
Ay, oo nga. <laughs> Kawawa naman ang naging bunga. Eh, <laughs> ano ba yan? Matanda naman siya. Kaso ang liit. Natawa naman ako sa bunga na to. <laughs> Yung kalabasa, oh. Natatawa naman ako sa ating tanim. Ha? Tingnan ko nga dito. Wala bang nabuhay? Ah, wala nga. Walang nabuhay na kalabasa. Meron lang ay potato. Grabe. Ay, ang daming tapak ng ano. Ayan. Tapak ng mga deer yan. Nakita nyo? Kaya ayan oh. Ang daming butas. So mga kamama, <laughs> may nakuha din tayo. Ayan oh. Natatawa ako. Potato lang po ang napakinabangan natin doon. Bali, potato lang po. Ah, not bad. <laughs> May potato konti. Nakalimutan ko kamama, meron po pala akong tanim dyan. Ang pinag-aani ko lang yung sa tabi ng bahay ko. Meron nga pala akong tanim dito. Nakalimutan ko na. Kasi pinabayaan ko nga lang yung sa ulan. Ha? Grabe, natatawa ako. Nakakuha din naman ng konti. Thank you, Lord. Meron din kaunting potato. Ha? So, ayan mga aray ko, anak ko, kahirap maglakad ah. Yan yung nakuha natin potato mga kamama oh. Kakaunti. Pero okay lang, at least meron. Dahil laki, aray ko, nakitanim lang naman po tayo. Pinatanim lang naman po tayo. Ha? Sa Ah, sinisipon ako malamig. Maaraw pa, nagre-reflect yung araw. So, yun lang po ang vlog natin for today. Thank you for watching kay Kamama Pa Vlogs. Don't forget to like and subscribe. Bye!